Nag-abiso na naman si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na hindi ito makakadalo sa pagdinig ng Senado na nakatakda ngayong araw, diyes ng Hulyo. Ito ay kahit na ipinasubpoena na ang uh, naturang suspendidong uh, alkalde ng Senate Committee on Women, Children and uh, Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Sa liham ni Mayor Guo, kinikilala niya umano ang subpoena na inisyu sa kanya ng naturang lupon, subalit ang kanyang kalagayang pisikal at mental ay lumalala ang kondisyon. Nakasaad din na ang mga doktor na kanyang pinagkukonsultahan ay tumatangging magbigay ng medical certificate sa takot na mapatawag din sila doon sa pagdinig ng Senado. Sinabi pa ng suspendidong alkalde na nakakatanggap rin siya ng mga pagbabanta sa kanyang buhay at natatakot na raw siya na malagay sa alanganin. Una nang iginiit ni Senator Hontiveros na obligasyon ni Mayor Guo kahit ito ay suspendido, ang kanyang uh, mga abogado rin ay uh, dapat na respetuhin ang batas ng Pilipinas at ang subpoena na inilalabas ng Senado. Malinaw niya ang uh, kanilang uh, hawak na jurisprudence kung saan ay kinakatigan ng Korte Suprema ang kapangyarihan ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Binigyang diin pa ni Senator Hontiveros na uh, kinikilalang uh, invocation ng right to, to self-incrimination ay maaari lamang gawin kapag ka may katanungan na ibinabato para sa isang individual. Hindi niya ito dahilan para naman hindi dumalo sa naturang pagdinig. Lalo't wala pa namang ideya itong si Guo kung anong magiging takbo ng mga pagtatanong para sa kanya. Kung tunay anya na gusto ni Mayor Guo na malinis ang kanyang pangalan, dapat ay magpakita ito doon sa naturang hearing at sumagot ng maayos sa mga katanungan at tigilan na rin ang mga pagsisinungaling.